Patuloy pa rin hinahanap ng mga snake hunters ang dambuhalang sawa na pinaniniwalaang Burmese python sa Barangay Buod sa bayan ng Calasiao dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay punong barangay Alan Roy Macanlalay ng Barangay Buod, naalarma umano sila sa pagkakatagpo ng pinagbalatan ng sawa noong Martes kaya nag-imbita sila ng mga eksperto sa paghahanap nito. Ang natagpuang pinagbalatan ng sawa ay may habang 16 feet pero dahil putol ito kaya tinatayang ang sawa ay may habang 20 to 25 feet.
Naalarma kami dito sa aming barangay at nag-imbita kami ng mga eksperto sa paghahanap at pag-rescue ng mga ahas o sawa. Kaya nandito po sila at may hinuhukay po na butas kung saan pinanghihinalaan na nandoon yung sawa. Based
Sa kanilang paghuhukay ay may nahuli naman silang 10 talampakang reticulated python habang pinaghahanap pa rin ang dambuhalang sawa ng kanilang pinangalanang Bubbles. Ayon kay Cobra Prince, isa sa mga eksperto, natagpuan nila ang nasabing python matapos silang maghukay na may lalim na 5 talampakan. Anya, kagabi pa sila nagsimulang hanapin si Bubbles at nagpatuloy lamang sila nitong nagliwanag na.
Hinahanap po natin na si Bubbles ay isang albino Burmese python. So, hindi pa po natin nakikita si Bubbles. Nagkaisa po ang mga snake rescuer para hanapin si Bubbles, pero ang nakuha po natin ay reticulated python. So normal lang po na makikita ito dito dahil nandito po tayo sa habitat ng mga wildlife.
Ayon kay Philip Matthew Licop, ang Ecosystem Management Specialist, nakakaapekto sa mga ahas ang mainit na panahon, kaya sila ay lumalabas sa lungga nila. Kaugnay naman sa Burmese python, hindi anya ito natural sa ating bansa, kaya malaki ang posibilidad na mula ito sa ibang bansa at inaalagaan lamang niya. Maari lamang na nakawala ito o pinakawalan ng nagmamay-ari. Dagdag pa niya, hindi lahat ng ganitong hayop ay may dalang pagbabanta dahil nagiging maamo naman anya ito kapag napalaki ng maayos sa kapaligiran ng mga tao.
So kapag exotic siya, so alagaan natin siya at meron tayong tinatawag na pwede natin siyang i-adapt in case na may gusto mag-adapt, okay lang naman din. Kapag native species siya like reticulated python, ito po ay i-rehabilitate natin, sinusure natin na dapat siya ay healthy bago natin siya pakawalan sa local or native site natin. Linisin nila talaga yung paligid ng bahay nila, especially sa part na moist, so saan part yun? Sa likod ng banyo.
Para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Oliver Dacomus nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!